Hello mga mi, paano nga ba magpaalam ng maayos kay amo kapag ka gusto nyong magbakasyon para hindi kayo yung uutal-utal kapag nagpaalam kayo sa amo ninyo? Ako mga mi, wala pa akong one year dito sa mga amo ko. Nine months pa lang ako sa kanila, nagpaalam na ako na pag nag one year ako dito, uuwi ako at magbakasyon ako. Pero hindi ko talaga binigyan sila ng specific day. Nung nakapag-decide na nga ako na magpaalam na talaga sa kanila ng final decision ko, kung through chat po ako nagpaalam sa mga amo ko para masabi ko doon lahat sa kanila yung mga gusto kong sabihin in a proper way. Kasi kapag ka, alam niyo minsan, personal mo siyang sasabihin, madidistract ka eh kapag ka may isisingit yung, ah, amo mo na itatanong sa'yo, mawawala na sa isip mo yung mga gusto mong sabihin at mga explanation na gusto mong ipahatid. Kaya minabuti ko talaga na i-through chat ko sa WhatsApp sa kanila. And doon talaga sinalaysay ko yung ganyan, ganyan yung mga, mga reason ko, ganyan. So yun lang ang ginawa ko, kinausap ko lang sila through chat. And doon ko talaga inisa-isa yung mga reason, ganyan. Kasi minsan may mga amo dito na, um, hindi nila ba siya masyadong naiintindihan yung mga sinasabi mo kapag personal mong, ah, sasabihin sa kanila. And alam niyo na, syempre maraming distraction na pumu-, pumapasok sa isip natin and hindi na natin nabibigkas or nasasabi or nai-express yung mga gusto talaga natin na sabihin sa mga amo natin kapag kaharap na natin sila, lalo kapag sumisingit sila na may sasabihin sila, di ba? Kaya minabuti talaga na, ah, doon na lang ako sa kanila nag-chat sa WhatsApp. So ganyan din ang gawin yung mga mi para hindi kayo mahirapan sa pagpapaliwanag. Mostly kasi dito talaga kami ng mga amo ko sa chat kami nag-uusap. Kaya much better yun kasi pag may ano, marireview mo kung ano yung mga sinasabi mo doon, di ba? So isa yun sa mga tips mga, mga mi, pag may, ah, may kailangan ko kayo sa amo ninyo or gusto nyo magpaalam or something na may mga importanteng bagay kayo na sasabihin, much better na i-take down nyo or i-take notes nyo or i-chat nyo sa mga amo ninyo. Ganun. Sabi lang sa akin ng amo ko, tinawag nila ako doon sa confession room. <laughs> Nag-usap kami ng mga amo ko kung anong gusto mong date na mag-flight at kung kailan ikaw babalik. Sabi niya, sa-, tapos alam niyo ba yung mga amo ko na may mga doubt pala sila dahil ayaw pala sana nila akong payagan na, ah, umuwi dahil meron silang, ah, trust issue doon sa dating pinalitan ko. Ako, I really need it badly mga miss. So kailangan kong bumalik. Gusto ko lang naman kasi talagang, ah, mapuntahan or makasama yung mga anak ko dahil tatlo po yung mga anak ko. So, syempre, gusto ko nandun ako sa araw na pup-, mag-aakyat sila sa stage. And sabi ko sa mga amo ko, sana kako wag na nilang i-hold yung sahod ko dahil sinabi sila nila sa akin na i-hold nila yung sahod ko by the month of, uh, April and May. Pero hopefully hindi na nila i-hold kapag ka ako'y uuwi or aalis kasi sabi ko wala na akong pang-allowance kapag ginawa nila yun kasi i-hold daw nila yung sahod ko. But hopefully hindi nila gagawin yun at bibigyan ko na lang silang assurance na ako'y babalik talaga.
Kasi hiningian nila ako ng assurance kung babalik ba ako dito, ganyan. Paano ko daw ma-assure sa kanila na babalik ako. So, sabi ko, kung pwede, gagawa kami ng kasulatan or uh, kukuha na ako ng round ticket talaga from Manila to Mindanao, um, Hong Kong to Manila, Manila to Mindanao, Mindanao to Manila again, at saka Manila na naman to Hong Kong. <laughs> So, ganyan, big hassle. So, hindi ko na minamind kung magkano yung uh, magagastos ko. Basta makapag, makabili lang ako ng ticket ko, okay na ako mga mi. Ganun. Yan talaga, mga nanay tayo eh. Kailangan ko talagang um, makasama yung mga anak ko sa araw na importante sa kanila at importante, importante din sa akin talaga. Dahil minsan lang yan. And luckily, nandito ako sa lugar na uh, pwede tayo na makapagbakasyon kapag nakapag one year na tayo. And perfect naman na magwa one year ako sa April or sa March, tapos April naman yung bakasyon sa Pilipinas. So talagang perfect timing. Kaya sabi ko, thank you Lord, talaga may chance ako makasama ang mga anak ko sa kanilang graduation. And yun nga lang, syempre kailangan ko na bigyan ng assurance yung aking mga amo na ako'y babalik. Dahil para syempre yung tiwala nila sa akin hindi mawala. Ano, kaya ngayon nag-iisip ako, baka sa katapusan kukuha na ako ng ticket. Ay, excited ang lola niyo mga mi. Talaga naman. Para hindi kayo mahirapan, okay? So, ganun lang ginawa ko mga mi. And luckily, mga amo ko, wala naman silang maraming cheche bureche. Ang hiningi lang nila sa akin is assurance na ako'y babalik. So, that's all guys for today's video. <laughs>